Ngayon, pinaparangalan na nila si General Torre nang hindi pa tapos yung kanilang mga investigations, whether dito sa Day of Infamy at saka doon sa K O J Siege na sixteen day, eh, meron bang human rights violations? Isa, pero focus tayo dito sa Day of Infamy, doon sa Senate inquiry, sa pagkakaalam ko, tinanong ang Commission on Human Rights kung sa tingin ba nila may, nag-, may nangyaring human rights violation dito sa Day of Infamy. Ang sagot nila, iniimbestigahan pa nila. Nangyari na yung pangalawa na K O J Siege na sixteen day. Tinanong ulit sila ng Senate, ano, ano na ang, na, anong findings nyo doon sa una? Wala pa rin. Nagkaroon na ng pangalawa, ang sabi nila, iimbestigahan nila. So ngayon, pinaparangalan na nila si General Torre nang hindi pa tapos yung kanilang mga investigations, whether dito sa Day of Infamy at saka doon sa K O J Siege na sixteen day, eh, meron bang human rights violations? Isa-isahin natin, Coach Oli, kung ano yung mga human rights violations dito at saka doon sa K O J Siege.
Una, wala sa kasaysayan ng Pilipinas na meron kang han- hawak na warrant of arrest, pero yung hinahanap mo doon, wala sa ang pangalan doon sa warrant of arrest.
Hmm.
And at the same time, walang po pwede na i-issuehan ka ng pulis ng warrant of arrest at pag hindi nakita sa bahay mo, mag-i-stay ka doon ng sixteen days.
Hmm.
So doon pa lang, alam nila, hindi mo kailangan maging abogado. Hindi ko kailangan maging attorney Coach Oli o attorney, uh, ano yun?
Hmm.
Uh, batorney. Hindi ko kailangan maging uh, batorney para malaman natin, hindi ka pwede mag-serve ng warrant of arrest at mamahinga kayo doon, doon kayo matutulog sa bahay, doon kayo kakain sa bahay, doon kayo iihi sa bahay, doon kayo magyoyosi sa bahay.
Batorni. <laughs>
Bawal po yun.
Hmm.
Oo.
Ano pa, Jay, ang mga nakita mong paglabag? So yan, right to due process.
Mm.
Di ba? Kasi, ano yan? Ibang pangalan ang ginamit, ibang address, pero pinasok nila yung property na malayo dun sa address.
Mm. At, at iba yung hinahanap nila doon sa nakapangalan sa warrant of arrest.
Oo. At ang nakakatawa, yung mismong address sa Pasig, hindi naman nila pinasok.
Ah.
Hmm. Jay, ano pang nakikita mo nung, uh, K O J Siege?
Ako yung ano eh, yung Hanggang ngayon natatawa pa rin ako doon sa sinasabi nila na ililigtas daw nila yung mga kabataan doon sa loob.
Mm.
Pero yung trauma na ibinigay nila sa kabataan, sobra yun eh.
Diba? Oo.
Triple. Hanggang ngayon, hanggang sa paglaki ng mga batang yan, hindi hindi nila makakalimutan, lalo yung pagmumukha ni Torre.
Mm. Oo. Kasi itong ano na to, itong K O, itong Day of Infamy, Jay Guevara, maputol kita. Graduation to eh.
Mm.
Graduation ng mga kabataan to na naantala. Kasi yung mga magulang nila, <laughs> kailangan magbantay sa gate.
Ando, oh.
Mm.
Yan nga yun, yan nga yung sinasabi ko kasi naalala ko nga niyan nung mga nung panahon na yan na graduation ng mga kabataan. At diyan pa lang, uh, yun nga, palagi nilang sinasabi na andyan daw sila para daw i- i-rescue yung mga bata na, kasi may mga ganun sila eh, may mga tinatago, 'di ba?
Mm.
May mga uh, hinahanap daw sila. Pero yung una nilang mga sinaktan, yung una nilang mga inabuso dyan, eh, halos kabataan din lahat.
Mm.
Kasi wala naman ano dyan. Kasi yung, kaya nga, katulad ng sinabi mo, yung mga may, yung mga magulang andoon sa ano, at yung iba nasa Glory Mountain kasi may ano sila doon.
Mm. Mm. Naghati-hati.
Oo, hati-hati sila, may mga ginagawa sila doon sa kanilang, uh, sa bawat ano, uh, ng, ano, ng K O J C. So dito, dito mo makikita, tsaka, kaya yung ano pa lang eh, yung makikita pa lang ng bata na ganyan na papasok ka doon. Kasi ang K O J C, kahit sino siguro tanungin mo dyan sa kabataan mo, ni minsan hindi pa sila nakita ng baril. Eh tapos makikita ng mga kabataan na katulad na lang yan yung ginawa nila sa uh, Glory Mountain na yung batang naka, uh, naka-pink na hinablot-hablot nila palabas.
Mm. Hinablot-hablot. Oh.
Ang ano nila, ang katwiran nila, may dala daw itak or may pamalo.
Mm.
Eh ano bang lakas ng bata na yon? At kayo, may aral kayo sa mga self-defense nyo. Pero kung makikita nyo doon sa video na yon, eh talagang hinablot-hablot nila yung bata na yun. So doon talaga, uh, dyan mo makikita na talagang uh, bakit ito hindi to aksyonan ng human rights. Ah, bakit hindi ini- ini- iniimbestigahan to? Kasi puro halos ang nasaktan dyan eh, ang mga kabataan. Hindi yan ano ah, hindi yan set up na na talagang kasi sinasabi nila inuna daw ang mga bata.
Mm. Oo, yung ginawang human shield, yung mga bata.
Pinang, oh, human shield daw. Pero hindi nila alam, yung lugar na yon eh puro talaga mga kabataan nandun kasi nga magkakaroon ng ano, magtasan doon din mga pamilya nila.
Oo. Magkakapamilya eh.
Kaya eto, eto yung eh, eto yung isa sa nakakaawa na part dito kasi nga nakita ng mga kabataan at hindi hindi na mabubura sa isipan nila yan.
Mm. So every time na merong busina, wangwang, tsaka yung sirena, talagang yung mga bata, kahit daw hanggang ngayon, Coach Oli, yung mga bata raw pag nakakarinig, parang nagugulat.
Mm. Maalala nila.
Oh, so ito sa My Day of Infamy pa lang, eh lalo na pagka isinama mo yung sixteen day na K O J Siege, talagang doon grabe. So ayan, yung sinasabi ni Jay Guevara, kasinungalingan, uh, paggawa-gawang mga bintang ng mga kaso.
Hmm.
Ano pa, yung mga human rights violations dito, yung right to uh, peacefully pray, di ba?
Oo.
Yung uh, worship, napigilan.
Hmm.
Dahil supposedly nagdadasal sila ng mga oras na yan nung sila'y pinasok.
Pagsira sa kanilang ano, kanilang property.
Oo. Tapos, yung sa K O J Siege, yung kanilang simbahan, nilockdown.
Nilockdown.
Yung eskwelahan, nilockdown. Pinutulan ng tubig yung mismong mga taga-ron. Wala ba bang uh, human rights violation dyan?
Ah, Boss Daday, ma, ma, maano ko lang, ikwento ko kasi one time, na, natutulog tayo eh.
Mm. Mm.
Ano, sanay na tayo matulog ng ma, ma, maingay dyan sa lugar.
Mm.
No? So, mga ganung oras, mga around four o'clock ata yan, diyan nag, uh, nag uh, morning prayer ang K O J C. So, naririnig natin sila nagdadasal, nagkakantahan. Tapos, bigla akong nagising dahil nag, ag, ano, anong tawag mo doon? Nagpaingay ito si Torre.
L R A D.
Nag-L R A D.
L R A D, oo.
Habang nagwo-worship yung taga K O J C. Tapos, biglang nagpasabog ng ano, ng uh, tear gas.
Oo.
So, matindi. Ah, nakita ko yan, nasa tulay. Again, hindi yan fake news. Naka-live po ako niyan. And then, pumas, tapos naginising na kayo, di ba?
Mm.
Nagsigising na kayo. Sa gitna yan. Ginawa po nila yan, ha? Sa gitna ng uh, panalangin. So, parang diyan katindi. Katulad niya, isa niyang, yung, yung pulis na pinapakita. Ano yan? May kaso yan. Assault po yan.
Tsaka yun, no, yung nanipa sa muka.
Nakatalikod, nag-spray ng tear gas. So, ganyan sila. Wala na silang respeto. So, hindi ko alam uh, uh, anong parangal ang ginawa nitong human rights. Blinag ko nga yan eh. Uh, inano ko yan sa aking video. Sabi ko, anong parangal ang gagawin nyo dyan kay Torre? Eh sa human rights, kitang-kita nyo yung nangyari. Tapos ngayon, kine-question nyo si Torre, yung pala drama lang. Di ba? Kine-question nyo na ano, yung huli, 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 kine-question nyo na yung paramihan ng huli. Tapos nung dumating na yung Monday, pinupuri nyo na siya, nakauna-una ang P N P chief na duma, dumalaw sa human rights. Sabi, matindi, may, may ano pa sila, picture yung pala eh. Diba obviously, magkakasama kayo dyan. Sinong, masisisi mo ba ang taong bayan kung hindi isipin or hindi pagkatiwalaan yung, yung human rights and at the same time si Torre? Kasi parang moro-moro nangyari dyan. Diba? Ang daming nalabag dyan, yung mga, yung karapatan ng isang reliyon, separation of church and uh, state, ang daming nalabag dyan.
State.
Ito'y pinapatahimik nila, kaya nga tuloy, may mga reliyon ngayon, tahimik na eh. Bakit? Alam kasi gagawin eh. Ka- may kakayanan, itong uh, Police Torre na gawin yan kahit na sa isang banal na lugar.
At may isa pang ano dyan, may isa pang Ah, may isa pang pangyayari dyan na nakaka, ano, dahil alam naman natin kung gaano na pinaganda ni Pangulong Duterte ang imahe ng kapulisan, di ba? So dito sa napangyayaring to, dito ulit bumalik eh.
Hmm.
Naging ano, naging nagalit yung mga ng, ang buong Pilipino sa mga kapulisan.
Mm.
Tapos bandang huli si Torre lang nakinabang.
Oo.
Ang nagpakahirap, hindi hindi ko hindi ako natutuwa sa nangyaring to, pero dito uh, makikita nyo rin, nahirapan din yung mga kapulisan natin eh.
Pero isa lang ang nag-move up.
Tama, tama.
Oo, 'di ba? Kasi isipin nyo maigi, sila yung nagpuyat, sila yung uh, naawa pa nga ako doon, pinag uh, sorry pero parang uh, sinabi ko talaga sa harap nila ng sinabi ko talaga sa harap ng mga pulis na ito lang pinapakain sa inyo. Nakita ko kasi yung kanin, tapos sitaw na tuyot,
Mm.
Mm.
adobong sitaw. Hindi ko naman sa pamasarap din yun ha, pero isipin nyo sa ganung ano, ganun ang ipapakain sa kanila. Tapos bandang huli, ang nakinabang si Torre lang.
Mm.
Siya lang ang na-promote eh.
Tapos tapos yung mga kapulisan na nandoon na nagpa na, na una-una nalayo sa pamilya. At alam din naman natin na yung iba doon labag sa loob nila yung pinagawa sa kanila.
Oh.
So alam mo yun, wala man lang talagang kahit pa uh, uh, na talagang uh, ipinapakita ng gobyerno na talagang ginamit sila sa panggigipit sa K O J C at isang tao lang ang nakinabang. Biruin mo, six thousand na mga na pulis yun.
Na police. Oo.
Tapos ang nangya buong, oo, buong Pilipinas.
At saka buong Pilipinas yun.
At uh, ang pinakamasaklap pa dyan, six thousand na pulis yung nandyan, ang dami naman ding kriminal na na, ano, na free. Kasi halos lahat nandyan eh. Tapos
Mm.
Oo.
yung, yung mga dapat na tutukan ng mga kapulisan na yan, wala. Kasi y- yung mga kriminal, yung mga dapat nilang maipasok ng mga na illegal na mga gawain sa iba't ibang lugar sa Pilipinas, eh biruin mo sixteen days.
Mm.
Eh biruin mo ba naman yan? Ito sa K O J C siege na to ha, sixteen days silang nandyan, sixteen days na na-free ang mga kriminal. Sa, na naging hayahay, wala silang problema.
Hayahay sila, no?
Mm.
Kaya nga sinasabi ko nga eh, baka itong ginawa sa K O J C may talagang malaking transaksyon na nangyari sa Pilipinas na hindi pino, pinalusot na hindi lang natin namalayan dahil dito tayo nakatutok.
Kumbaga, pinalusot, no? Oo, eh, grabe. Ang dami mga drogang hanggang sa mga dagat, naglulutang-lutangan eh.
Mm-hmm. Oo.
Hindi ba?
Mm-hmm.
Oo, kaya